Saya. Saya, ba't nakaupo ka na dyan? Naunahan mo pa ako, ha? Huwag ka dyan. Ako dyan uupo.
Liit lang nung dati.
Sino si Sayon? Maliit lang dati yan si Sayon eh. Liit lang to dati. Ito, after 2 years, no? Ay. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Paano kami makakaupo at magko-coffee kami ni Mahal na Reyna? Ang bihira kayong dalawa, oh. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? At araw ng Monday ngayon, August 26, 2024. Good news, 4 na taon na akong hindi umiinom ng alak, mga kainags, ano? Ang bilis, grabe, no? Parang kailan lang. Huli akong uminom ng alak, August 26, 2020. Tapos noong August 27, 2020, mayroon na akong gout yun. <laughs> At dahil sa gout na yon, huminto ako sa pag-inom ng alak at nagpapasalamat ako sa gout. Dahil kung hindi ako inatake ng gout, dahil kung hindi ako inatake ng gout, hanggang ngayon siguro mga kainags, umiinom pa ako. Grabe. Hey! Ikaw, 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 ikaw.
Ayun si Sayon.
Dalawa. <laughs> Ayun, nakita ko na yan. Ito dati si Sayon, mga kainags, ano? Yan, ang baby siya, oh. <laughs> Ngayon, ito na. Bully na. Bully. Pitbull. Ha?
Ayun si Sayon.
Oh, nakita ko na yan. Nakita ko na yan.
Oo.
Yan. Pero mga kainags, ano?
Aray, aray, aray.
Aray, aray, aray. <laughs> Paano ba naman pag binangga ka ng mga aso natin na to, sigurado mapapaaray ka eh. Ang bibigat, ang lalaki. <laughs> Lalo na to si Sayon. Nako, ito naman, hindi naman siya yung kalakihan, standard size lang si Saya. Pero ang katawan niyan mga kainags, siksik. Grabe, pag binangga ka rin yan, talaga naman. <laughs> Pag mahina-hina ang pagtayo mo, bagsak ka sigurado. Ha? Hey! Yun. So yun na nga mga kainags, ano? August 27, 2020, ang huling inom ng alak ko. At ngayon, 4 na taon na! Kumbaga sa kolehiyo, kumuha ka ng 4 years course, di ba? So ngayon, 4 years na akong gumraduate at ang aking course ay, alam niyo kung ano? Alcoholism yun. <laughs> Ang bihira, no? So masayang masaya ako kasi akala ko dati hindi na ako makakawala sa espiritu ng alak, mga kainags. Talagang hinahanap-hanap ko talaga. Hinahanap-hanap kita, ang inom. Sarap paglasing na. Yun. <laughs> So anyway, mga kainags, ano? At by the way, ang ating araw ngayon, kung napapansin nyo, napakaganda, no? Yan. Ganda, no? Saktong-sakto. Tapos, yun na nga, 4 na taon, napakasarap sa pakiramdam. Kaya nga, August 26, huli ako uminom ng alak August 26 nga eh. Kasi pagkagising ko kinabukasan, <laughs> May gout na yung kanang bukong-bukong ng paa ko. At nako, hindi ko talaga makalimutan yun dahil sa gout. Nagpapasalamat talaga ako. Alam niyo ba mga kainags, kung magkano nagagastos ko sa alak sa loob ng 2 linggo? Kulang-kulang, siguro mga let's say sabihin natin 250 Canadian dollars sa 2 linggo yun ha. Nandoon na yung whiskey, nandoon na yung vodka, nandoon na yung beer. Naku, yung beer ang pinakamarami. Beer, wine, nako. Isang, ano na yan, sa loob ng 2 linggo na yan. Kasi pag beer, syempre, medyo mapaparami inom mo eh, no? Kasi pagka-alak na yung mga alcohol na, sandali lang yan, bagsak ka na eh. Yung alcohol, umiinom ako niyan, shot-shot lang sa umaga. Pag day off, ha, pag day off. Yan. Dati nga araw-araw umiinom ako mga kainags, ano? Kahit may pasok ako dati, umiinom ako ng beer sa umaga kasi ang pasok ko sa hapon dati, alas 6. So bago mag alas 6, alas 2 pa, alauna, umiinom ako niyan, mga 6 na beer. Tapos iidlip, papasok. Pero nung bandang huli na, tinigil ko na yung pag-inom ng may trabaho ako. Ang ginagawa ko na lang, iinom na lang ako ng alak 3 araw sa loob ng isang linggo. Pero pagka uminom ako niyan, grabe. Ako lang naman ang umiinom, hindi ako nakikipag-inuman sa labas, hindi ako nakikipag-inuman sa ibang tao. Mas gusto ko yung umiinom ako mag-isa. Tapos inaalala ko yung mga nakalipas. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipaalala ko sa'yo. Yun. <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, ako'y sobrang saya ko lang talaga dahil hindi ko talaga ini-expect na hindi ko makakalimutan or hindi ko maiwasan ang pag-inom ng alak. Teka muna, meron pinag-utos sa atin si Mahal na Reyna. Lagyan natin ng gasolina yung kanyang sasakyan. Sandali lang ha. Baka masabunutan tayo pagka hindi natin sinunod. Unahin muna natin yung pinag-utos ng ating Mahal na Reyna. Ano, dito lang muna kayo, sandali lang ako ha. Sandali lang ha, sandali. Sandali lang ako, sandali. Tala, lalagyan ko lang ng gasolina yung sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, sandali lang ano. Shh, ay, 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 hindi tayo mamamasyal. Mamayang hapon pa tayo mamamasyal. Wow, beautiful day. Ganda ng araw. Nako, mahaba na naman tong damo ng harapan ng bahay natin, ano? Yan o mga kainags, sandali lang at ayusin ko lang yung pinag-uutos sa atin ni Mahal na Reyna.
Importante to eh. Unahin natin ang kahilingan ng ating mahal na reyna. Bago ang susi nga pala. <laughs> Wala. Bihira. Ito yung sinasabi ko eh. Susi ko, dala ko. Pala susi ni mahal na reyna na sa kanya pa. Oh, by the way mga kainags, ano, meron nga palang pupunta rito mamaya para kunin yung dalawang foam beds na binibenta natin sa marketplace. Mga isang oras daw magmula ngayon, darating na siya. Sana makuha na niya at hindi natin siya ma-miss. Pero hintayin natin, hintayin natin. Tapos meron nga rin palang ano, meron ding kukuha mamaya, no? Sana matuloy din yung binibenta nating ano, double. Yung luma nating pinalitan na ano, di ba bumili tayo ng queen mattress? Yung pinalitan natin na yon, yun yung binibenta natin, may kukuha din mamaya. O, sana matuloy, no? Pero importante may mga tumitingin, may mga nakikipag-communicate sa atin na bibilhin daw nila yung ating mga binibenta. Pero sana matuloy nga, mabili na para mai-dispose na natin yung dapat nating mai-dispose. Nakita, ano, kumita pa tayo, di ba? Oh, ayos, ayos. Pagasolinahan lang muna natin tong sasakyan ni Mahal na rin at matapos na. Bali, ang gasolina ngayon ay $1.41. Medyo bumaba kaysa nung mga nakaraan. Kasi nung nakaraan 1.50. Yan. Lagyan lang muna natin ng gasolina tong sasakyan ni Mahal na Reyna. Ah, buksan lang natin. Ay, mali. Minsan nalilito ako rito sa dalawa na to eh, no? Yung binuksan natin yung hood sa likod, dapat ito. Push pababa. Yan, para bumukas yung gasolinahan. Yan. Ito, sarado natin to. Ayos. Yan, habang naghihintay tayo ng mapunong yung gasoline tank ni Mahal na Reyna eh. Punas-punasan natin tong kanyang ano, kanyang pinakamamahal na kotse na hindi pa mapalit-palitan. Kasi garantisado raw to kahit luma na. Yan. <laughs> Parang tayo mga kainags, ano, kahit luma na. Genuine, suabe ang pagmamahal. Yan. <laughs> Loyal. Yan. Ayos. Dito naman, dito naman. Oop. Uy, puno na pala. Sandali lang mga kainags. Unti-unti nang umakyat yung kamay ng gasolina mga kainags, ano? Hanggang sa full tank mapupunta yan kulay sa letter F. Yan. O, tara, let's go, let's go. So hindi na, ang binayad natin 60. Tama, 60. Pero ang full tank is 57 plus lang, $57. So may sobra tayong $2 something. Pero babalik yun sa ano natin, sa card natin, yung hindi natin nagamit na sobrang naibayad natin.
Napansin ko parang matagal-tagal din natin hindi nakasama si Mahal na Reyna sa mga vlogs natin, mga kainags, ano? Ilang araw nating hindi nakasama sa pag-grocery. Kaya na-miss ko rin si Mahal na Reyna, ha? Pero syempre, nakikita naman kami sa bahay syempre, no? Kaya lang syempre mas nakakatuwa lang kasi yung makita natin siya, nakasama natin siya sa vlogs. Kaya lang syempre minsan ay busy kasi si Mahal na Reyna eh. Kaya kumukuha lang ako ng ano eh, ng mga oras na pwede talaga siya. Pag sinabi niyang, sige pwede ako ngayon, yun, pwede mag-vlog, sama sa vlogs, yun, sama siya. Hopefully ngayong araw, eh, mapasama natin siya sa kanya, sa vlog natin. Papasok kasi siya, sasabay tayo. Gusto ko lang siya makaututang dila habang nagmamaneho siya. <laughs> Yan. Dali lang. Parada lang natin to rito. Ayos. Etong mga kamatis natin na to, ito katulad to mga kainags, kung napapansin nyo to, no. Meron na siyang bunga, oh. Yan, oh. Higa, eh no, ito pala malalaki na yung bunga rito kung napapansin nyo yan, oh. Kita niyo yung mga bunga, no. Yan, ito pa pala, oh. Ang dami na, no. Gusto ko sanang putulin to eh kasi baka makain ng mga aso natin. Eh bawal sa aso to eh. So ang gagawin ko na lang siguro, igaganyan ko. Kaya lang ganun pa rin, ano. Lagyan ko na lang siguro ng ano to, ng plastic para hindi magalaw ng mga aso, no. Kaya ang problema, baka wasakin din ng aso. Ayan, dami na palang bunga rito, yan, ayan, oh. Bunga rin, ayan, oh. Mga bunga niya, ayan, oh, kita nyo, no? Dami na rin, ano. Maliliit, ano pala siya, yung mga maliliit na, ano, maliliit na kamatis. Bahala ko saan tanggalin kasi syempre naalala natin yung health ng mga aso natin, baka makain nila yan eh. Bawal sa kanila. So, good news pala mga kainags, ano? Kasi yung sinasabi kong dalawang foam beds na binibenta natin for $15, eh may pupunta na ngayon. Hinihintay na lang natin. Tapos nag-text pa yung isa. Yung kukuha naman ng double bed. Ibig sabihin, double bed ba? Yung sukat niya kasi double. Parang queen. Queen. Shh! Ingay. Huwag kayo maingay. Ingay-ingay nyo. <laughs> So meron na rin, papunta na rin ngayon, nag-text sa akin. So baka hindi tayo makasabay kay Mahal na Reyna ngayon kasi syempre importante mai-dispose na natin yung dapat nating i-dispose. Maging pera na. Diba mga kainags? So hihintayin natin. So hindi na tayo sasabay kay Mahal na Reyna. At sana hindi masayang ang ating paghihintay. <laughs> Katulad ng nangyari ng mga nakaraang experience natin na nasayang lang ang oras natin sa loob ng bahay, kakahintay. Tapos nung umalis tayo, saka naman dumating yung bibili. Wala na tayo sa bahay. Nagkasalisi. Anyway, hopefully, cross my finger. Ama, bye na. O, sige, ingat. Di na ako sasabay sa'yo. Hindi mo makakasabay ang Prince Charming mo. <laughs> <laughs> Parang mas masaya siya. Mas masaya pa si Mahal na Reyna pagka hindi ako kasabay ah. <laughs> Bye ma. Lagi mo tatandaan, mahal na mahal kita. Ha? At pati ba naman gulong mo, pambihira naman. Sige na, pumasok ka na, mamaya na, bukas na lang pagbalik mo. Mukhang flat lang yan. Tingnan ko nga muna. Asan flat? Paano magiging flat yan? Hindi naman flat yan. Oh, tumama lang sa ano, tumama lang sa gutter, kaya mukhang flat. Hindi flat yan.
Sinampa mo.
Oh, nakasampa kasi dito eh, oh.
Mo sinasampa kasi nasisira yung ano, oh. Tiyan mo naman, natatanggal yung.
Pagalitan pa tayo. Concerned ka pa eh, yung sasakyan mo naman kahit hindi naman halatang may sira yan eh. <laughs> Puro sira na yan, pambihira naman. <laughs> Ay, hira. <laughs> Dami sinabi ni Mahal na Reyna. Sige, ingat ka ma. Ingat ka. Pa, ito na yata yun, yung bibili ng ano, nung ano natin. Sandali mga kinags, mukhang nandito yung buyer natin. Wait lang ah. To, sandali lang, sandali. Hello. How are you?
Good. Are you the one with the mattresses?
Yeah, the two phones?
The foams? Yes.
Yes, okay.
Yes.
We'll be here. Just give me a second. I'm gonna take it from basement.
Okay. Okay.
Okay. Okay. <sighs> Nabarok-barok ako sa English ha. <laughs> Nabigla eh. Na-ambush. Sandali lang, kunin ko muna. Yun na nga, ayos. <laughs> Madidispose na natin yung mga madidispose natin. <laughs> Ayos. Yan. So ito yung sinasabi kong didispose natin mga kainags. Ano? For $15. Itong dalawa na to. Yan. Hindi naman namin nagagamit to. Sayang lang eh. Para magamit naman ng iba. Siguro ano na sa amin to, 6 na taon na, no? Wala. Hindi namin nagamit talaga. Tapos tong isa naman, ito hindi ko pa napopost sa Facebook to eh. Ano to? Nabili ko 50. Pero wala rin. Hindi ko rin nagamit. Yan, alin ko lang to. There you go.
Thank you. Thank you, sir.
Welcome. Thank you too. You guys lucky.
Yeah, my friend really could use them. You said 15, right?
Yeah. 15, yes.
Yeah? Okay.
Okay.
Thank you. Thank you.
Yeah, thank you too. Alright. So ayan na mga kainags, ano. Ayos. At masaya na at nakuha na nila. Let's go, let's go. Ayos. At masaya na rin tayo syempre. Meron na tayong 15 dolyares. At lumuwag-luwag pa yung ating bahay. Kahit pa paano, no? Eh, sila. Ayos, swerte nila. Ayun, tapos isa na lang mga kainags, ano, yung queen, parang queen, double siya, double mattress na nilagay natin dun sa ating backyard sa loob niyan. Mamaya kung sakaling darating yung bibili, doon na lang natin padaanin sa backyard para mas madali natin may karga sa sasakyan niya. Yun. So <laughs> baka nagugulat kayo mga kainags, tuwan-tuwa na ako pag naibenta ko lang ng murang halaga, no? $15.
So kasi, no use na sa akin yung mga kama na yun. No use na rito talaga. Yung mga kama ng prinsesita natin, puro bago na yun eh. Bumili sila ng sarili nila, sariling pera nila. Bumili sila ng mga kama nila, mattresses. Tapos, syempre, nagkakatambakan dito yung <laughs> mga lumang higaan. So, hindi naman natin nagagamit. Balak ko kasi sana, itatapon natin sa eco system, dun sa tapunan ng basura. Tapos magbabayad pa tayo, di ba? So, bakit hindi na natin benta sa marketplace, sa murang halaga? Both customer tsaka tayo, win-win solution. Nagkapera na tayo, hindi man ganun kalaki, pero pera pa rin to mga kainags, ano? At wala tayong oras na dalhin pa, hindi na masasayang oras natin dalhin pa doon sa ecozone. Ecozone, sa ecosystem. Kung saan magtapos magbayad pa tayo, di ba? Para lang sa basura na itatapon natin. Yun. So yun na lang, yung isa na lang. Tapos yung isa pa na pinakita ko sa inyo kanina. Popost ko sa Facebook yun. Para maayos na. Tapos kasi lilinisin ko na yung kwarto doon sa baba eh. Aba, mukhang ito na yung kukuha ng... Ah, hindi. Ano to? Delivery? Amazon? Malamang dito na naman sa bahay yan. Mga prinsesita natin, order na naman. Aba, sabi na nga ba't dito na patungo to eh. Kaya kunin muna natin tong... Ah! Tabi dyan, tabi dyan. Huwag kayo lalabas ha. Bira. Ano ba? Tuloy natin, edit natin. Nag-edit kasi tayo eh, habang <laughs> naghihintay tayo ng mga customer natin eh, no? Yung ano, yung bibili ng double mattress natin, nag-text na rin sa akin. Sabi niya parating na raw siya rito. Sana wag maligaw, ano? <laughs> Bagay, ako lang naman na naliligaw eh. Hintayin natin, sana ano. Maganda nga yung pagpunta nila rito eh. Medyo maaga. Para pag kung sakali makuha na nila, mag alas 2 pa lang ngayon ng hapon mga kainags, ano? Para kung sakali makuha nila, pwede na tayong gumala, di ba? Yon. So yan ay kukuha ng mattress natin mga kainags, ano? Sandali lang ha. So tara, sandali lang mga kainags. Nandito kasi sa garahe natin yung mattress natin. Abangan lang natin ha. Yan. Ayos. Asan ba sila? Dito, dito, dito. Ayun, yun. Ayun sila. Dito, dito. Ayun. <laughs> So ayos, ayos. Mabibenta na natin tong ating mattress. Saya, huwag ka maingay ha. Nakakahiya sa ano natin. Diyan lang po, diyan lang. Yan. Tara, let's go, let's go. Shh!
Ha? <laughs> Teka, patayan, tara. Yun. Napakaswerte nyo naman. Sakto. Ayos, ayos. Okay na? Ayos. Salamat din po. Thank you. Yun. Thank you po. Yun. 50 kagad mga kainags. Oh. Ayos na. Wala tayong problema. 40, 50. <sighs> Ayos na mga kainags, ano? Meron tayong 50, meron tayong 15 kanina, $75. So, na-dispose na natin lahat ng mga naibenta natin. I-delete na natin sa Facebook yun. <sighs> Pasyal na tayo ngayon. Siyempre, may pera na tayo. <laughs> Di ba? <laughs> So, hindi na tayo mamumroblema sa pagtapon ng mga gamit natin na yon. Ay, salamat sa Panginoon. Natapos din ang paghihirap sa pagtitinda sa Facebook Market. Ay, salamat. Natapos din. Yun, ganun pala ang pakiramdam mga kainags, ano? Kapag ka naibenta mo yung mga tinitinda mo, naku, parang nabunutan ka ng maraming tinik. <laughs> Hindi katulad kahapon, grabe. Puro hinagpis, pero ngayon, araw na to, ay puro kaligayahan. Yan. Salamat, salamat sa inyong lahat. Nabili nyo ang aking tinitindang pampasikip na sa bahay. Ngayon, ang bayad nyo sa akin, akin namang ibibili ng mga pagkain nakakabusog upang ako ay maligaya. Yun. <laughs> Naging makata sa sobrang saya, no? So yan mga kainags, maraming maraming salamat sa pagsama. Don't forget to subscribe and click the like button. At syempre, don't forget to leave your comment mga kainags, ano? At kita tayo sa sunod videos. Hanggang sa muli.